Katuwa kasi marami akong halamang dala. Ah! Para mukha akong basahan. <laughs> Oh, okay, tapos picture na.
Nailis sila sa ato.
Ayan, may mga suso-suso dito.
Oo, damo di suso.
Ayan, oh. Iba gumagalaw-galaw pa.
Hmm, mama.
Maganda lang maglaro dito. Ito, meron no iba kulay. Ayan, ay nakadikit, nakadikit siya sa bato.
Iba-iba. Oo, ko, kuha kunin mo.
Ayan, oh.
Ayan.
Tapos nagtago na yung laman niya sa loob.
May mga ano pa nga yan dito, kutlugan.
Pero ito, pero hindi pa to pwede no kasi maliit pa yung laman niya eh.
Oo, maliliit yan.
Pero pag wala na talagang ulam, pwede na to pagtiyagaan, no?
Iba eh. Ngayon, hindi na sila nangunguha eh.
<laughs> Pero meron din dito ano, oh. Baka may perlas to sa loob.
Mga, ayan oh.
Tingnan nga natin.
Oh, ayan oh.
Ay, may laman siya. Ah, wala na. Dumikit lang.
Nakuha ko.
Masarap naman maglaro dito. Andiyan na si Ate Myra. Ano yon?
Itong bato dito.
Saan yon?
Ayan oh. Dili lang tayo maagi sa ubos.
Tara, punta tayo. Punta tayo. Doon lang, dyan lang sila.
Ay, hindi sila mag-upo. Dira lang sila.
Dira lang sila eh.
Gwen!
Dira na lang kamo. Hindi ka mo upod.
Dili lang tayo sa
Eh, sama na yan.
Dali na.
Tara, punta tayo dun.
Dili tayo maagi.
Ay nga nagsuksok na.